Kilala kita. Ikaw yung sa ano ah? Sa Unimart? Sasakay ka ulit doon? O, sakay na. Ang tagal natin hindi nagkita. ah. oh, sige ma'am. Unimart ulit, di ba? Opo. Naka-uniform pa ngayon ah. na. Pabalik na ako ron sa pila. Eh, nakita ka ron sa basurahan. <laughs> Dinampot na kita. Para naman ang tumitunay ko kuya. Lalakad lang po ako. Hindi, joke lang. Ay, alam mo na, isakay ko yung kapatid mo. Kapatid mo raw siya sa hypermarket nagtatrabaho. Ah, okay. Saan ka ma'am? Hypermarket lang, sa kapatid, Si 5 C5 SM Center Pasig Ayan ito mga Sige man sakay pa Okay ka na ma'am Okay ka na SM Center Pasig Ma'am katabi ng Chende Citas yun diba? Ako Okay Kapatid mo? Oo. Sino ito nung kapatid mo? Sa, ano po yung trabaho? Sa Unimart naman. Unimart? Nakasakay ko siya, sabi niya, sabi niya, kapatid niya raw yung naisakay ko. Tama ba? Oo. Ate ko siya. Lagi parang pangatlong meses na itong siya. Ha? Pangatlong meses na. Pangatlong sakay mo na ito ngayon? Eh kasi timing eh. Papunta sana ako dun sa pilahan. Eh kaso, hindi na ako umabot sa pilahan. Ha? Kita, nakita, nakita. Ang tagal mo na hindi sumakay sa akin ha. Parang isang buwan na yata yun. Akala ko dyan eh. O diba? Ang na ha? Nakalimutan ko na kung saan kakanan. Dito yun sa bilog, sa rotonda, di ba? Ayan, yeah, lulubos-lubusin ko lang. mag na ako, Kuya. Saan? Lulubos. No, so. Demanding tayo sa... Saan ang palabas? Dito lang din po. Ah, dito din? Oo. Okay. Yeah, dito lang. Ah, ayan, ayan Akala ko papadiretso mo pa dun sa loob eh. <laughs> ah, ito. oh ayan. Okay, thank you. Welcome ulit.